Nakita ko itong dalawang senior citizen na naglalakad at nanghihingi sa daan at tila pagod at parang hirap nang ihakbang ang kanilang mga paa. Kaya hinintay ko sila na makalapit sa akin at nagulat ako sa layo ng kanilang pinanggalingan at patutunguhan gamit lamang ang kanilang mga paa.
Hello po, tatay. Saan po kayo galing?
Ako, galing pa kami ng Lawton. Papunta pa kami ng Daet, Camarines Norte.
Lawton?
Lawton, Maynila.
Ah, bakit po kayo naglalakad?
Ay, wala kaming pera, sir, eh.
Hmm, pwede ko po kayo makausap ng saglit?
Ha?
Pwede ko po kayo makausap at maabala ng saglit?
Ay, wala problema, sir.
Ah, dito po tayo doon. Usap tayo doon, saglit lang.
Oo, oh, yan.
Bakit ang layo naman po ng pinanggalingan nyo, Lawton?
Kasi, sir, simula nung nag-upo si Isko Moreno, nagtitinda kami ng mga kitchen-kitchen sa Quiapo.
Oh. Oho.
Sa Raon kami bum- kumukuha ng mga, yung mga, yung mga parabit sa bag, mga ganyan.
Mm, mga accessories.
Oh, yung kitchen lang siya, yung ano lang, yung mga may twenty-nine maliliit, yung mga pang ano lang siya.
Ah, keychain lang. Ah, okay.
Oo. Ngayon, simula nung dumating manalo si Isko Moreno, ayun, lahat, hindi lang kami pinalis. Siguro mga sampung libong katao kami napatanggal sa bangketa.
Ibig sabihin po, nagtitinda kayo sa may...
Nagtitinda kami sa, sa ano, sa Raon.
Ah, sa Raon.
Diyan kami natutulog sa Lawton.
Ay, ilang araw po kayo naglakad galing dun sa Lawton?
Ay, kulang, kulang po.
Ay, nandito na po kayo sa Santa Rosa, Laguna.
Oo, siguro mga tatlong linggo na. Pero hindi naman totally kami naglalakad na mga ano, namamahinga lang lagi kami, mga bandang alas onse siguro.
Tatlong linggo na kayo.
Nagpapahinga lang, eh. Basta kami nakakita na kami ng pagpapahingahan.
Saan po kayo sa Bicol?
Ah, Daet, Camarines Norte, sa ano, ah, Mercedes.
Ah, Mercedes. Ah, okay. So, may mga anak po ba kayo?
Ay, ayun nga lang sir eh. Twelve years na kami nagkasama, hindi kami nabinigyan ng biyaya ng Diyos.
Ah, asawa niyo po.
Mm-mm.
Hmm. Ano po ang pangalan niyo, tay? Tay, ano niyo, mabigat yata yan. Dito tayo, tay. Oh, dito tayo po. Kayo dito tayo.
Diego Torres.
Ha?
Diego Torres.
Diego Torres. Ah. So halata pong malayo po yung nilakad nyo kasi tingnan yung suot nyo tayo, yung tsinelas nyo at saka yung paa nyo.
Oo, tingnan mo mga paa namin, oh. Oo.
Mukhang malayo po ang pinanggalingan nyo talaga, ano?
Uh, wala talagang uh, ano, kahit nga yung, yung may libreng pasakay si Bongbong Marcos, hindi kami pinapasakay.
Mm. Oh, kung sa bagay tayo, alam nyo na kasi nagba-vlog po ako. Okay lang po ba na i-ano ko po ito sa Facebook page ko?
Ay, walang problema, sir.
Ah, yan, oo.
Basta mara, para makita din ng aming mga, ng mga kapatid ko, ano.
Oh. Yun. Ah, hindi po nila alam yung nangyari sa inyo dito.
Oo, hindi.
Kawawa naman po sila tatay. Ano po, kumain na kayo ni nanay?
Kanina, pansit. Naghingi kami dun sa ano, bigyan kami pansit.
Pansit. Hmm. Ano po ang pangalan nanay?
Marites, Abalos.
Marites Abalos.
Ah, ano?
Taga Tubong Bicol din po kayo nanay, Marites?
Ah, hindi, hindi ang Bicol. Sa ano yan? Sa ano?
Dagupan.
Dagupan.
Ah, Dagupan siya, norte pa.
O, panggalatok ang salita niyan.
Ah. Okay, ilan taon na po kayo tatay?
Doon ko siya nakilala. Ha?
Ilan taon na po kayo?
fifty-three.
fifty-three. So kayo po ay ano, wala po as ina anak talaga?
Ha? Wala talaga eh.
Mm, kaya po pala
Hindi, pero yung una kong asawa, may anak ako dalawa, para, para sa lalaki.
oh, ah, dalawa.
Kaya nga ako nagpipilit na maglakad na ganyan eh, para, kasi birthday niya ngayong November twelve eh.
Ah, naghiwalay po kayo. Pero alam niyo po kung saan sila nakatira?
Oo, nasa Quezon Province, sa may ano, sa parting Plaridel.
Quezon Province?
Oo, Plaridel, Quezon.
Mm, ibig sabihin pag uh, naglakad po kayo, madadaanan niyo po yung lugar nila.
Ah, matata na.
Mm, kasi pupunta yung Bicol, di ba?
Ay, bayan yun eh.
Oo.
Mm.
Buti napansin ko po kayo. Parang pagod na pagod kayo eh.
Oo, doon, oh, doon kami nakaupo.
Oo.
Ayan, kailangan lang maglakad eh.
Oo, siguro sabi ko parang ang layo ng pinanggalingan ng mag-asawa na to. Kaya hinintay ko kayong makalapit dito sa akin. Uh, tay, gusto niyo ba na makakain? Meron ako dyan. Pagkain.
May pagkain ka dyan.
Oh, may dala talaga akong pagkain.
Ayun, sige, okay lang.
Oh, bigyan ko po kayo tapos mamaya po ah uh, may ibibigay akong konting pera sa inyo para kahit paano uh, makatulong sa inyo ha.
Makatulong. Maraming maraming salamat, sir.
Oo, sa, gusto ko sana malaman kung magkano pa masahe, at least baka makatulong ako sa inyo eh.
Hindi namin alam, sir, eh. Mahirap kasi mag-ano ng ano.
Eh, oo, sige sige. Ah, uh, teka lang tayo, kukunin ko muna yung pagkain doon sa ano ko ha.
Sige, sir. Sir, nasin po mo din kami.
Oo, buti nga po nakita ko kayo.
Oo.
Oo, sabi ko at uh,
Minsan, mayroon sa amin nagkaka... Yung ano, yung, yung mga born again, yung mga ano.
ah, oo, may lumalapit sa inyo.
Oh, niyaya, oo, niyayaya kami sa simbahan nila.
Mhm.
Pero ako totally, kami talaga, Kristiyano, hindi, hindi, hindi.
Oo.
Alam nga naman tayo tatanggi doon, ay nang-aakit sila.
Oo. Oo.
Pero pag ako nakakita naman ng simbahan, yun ang hindi ko nakakalimutan.
As
Basta pag ako'y pumasok na simbahan, isa lang panalangin ko sa Diyos.
Mm.
Sa paglalakad po namin, patnubayan mo kami. At sana po wag niyo kaming pababayaan. At sana po sa pagtulog namin, lagi namin kayo katabi.
Tayo po muna kayo, kunin ko lang yung pagkain tayo, tapos bibili ko yun ng tubig na mainom.
Ah, sige.
Ano po yung gusto niyong inumin?
Tubig na lang.
Tubig na lang. Ah, sige, saglit lang tayo ha.
Salamat ha.
So ayan, ah, kunin muna natin dito kasi mukhang pagod na pagod yung dalawang mag-asawa. Tama-tama, meron tayong binili dito. Tayo, kain muna kayo ni nanay, bibili kayo ng tubig ha. Oo. Dalawa yan tay.
Sige, salamat. Doon kami kakain sa aming tutulugan.
Saan?
Pag nakakita kami ng maganda pwesto.
Ah, magandang pwesto. Dito, ayaw niyo po kuma- kumain?
Ay, nakakatakot dito matulog, sementeryo yan.
Oo. Ah, mamaya na lang po kakainin.
Oo, doon na namin kakain sa tutulugan namin.
Ay, bibili ko muna kayong tubig.
Uh.
O, kayo na lang po bibili.
Eh, sige, walang problema yan.
Oo.
Kasi may dadaan naman kami tindahan dyan.
Oo, opo.
Maraming maraming salamat sa tulong mo, ha.
O, walang ano man yan tatay, maliit na bagay yan. Yan kasi hindi hindi po yan uh, as in natulong. So, kumbaga, Gusto ko lang mapasaya kayo ngayong araw. Ha?
Advance Merry Christmas sa'yo.
Oh, advance Merry Christmas din po. Eh, saglit lang, bibigyan ko kayo ng ano ha. Tayo, gamitin nyo to tayo ha. Ano po? Ah, sa kalalakad. Ayun, tama yung kay nanay na paa.
Oo, lalakad siya.
Oo. Yan, bilhin nyo na, na tay, kung ano pwede nyo na ibili sa daan ha. Gusto nyo po bang ah, sumakay?
Kasi ang iniisip ko lang ito, eh, minsan kami sumakay suka ng suka, eh, habang nagsusuka siya, luha siya ng luha.
Ah, oho.
Hindi ka naman basta-basta makakabili ng Bonamine kasi kailangan may reseta.
Ah, mas gusto nyo maglakad pa.
Naglalakad-lakad na lang kami kasi kaysa naman ito suka ng suka, nakakaawa.
Hmm.
Mm, mahiluhin siya.
At siya, sige, hindi ko rin naman kayo mapipilit kung gusto nyo sumakay eh.
Mm, may
Kasi sa akin lang naman, gusto kayong ah, mas mapadali yung ah, pag-uwi nyo ng Bicol.
Oo. Di Dito nga sa parteng ano, pinapasakay kami ng pulis.
Oo.
Sabi ko, "Huwag na sir." Maglalakad na lang po kami dahil hindi nakaka
Ah, ayaw nyo talaga sumakay. Kasi ngayon po sana, dadaan ako doon sa sakayan ng ano, ng bus. Tatanong ako magkano yung pamasahe. Eh, oo, ah, okay.
Ako nang ako naman naaawa dito ay talagang
Kaya ayaw nyo pong sumakay kasi nahihilo si ate.
hilong-hilo tapos ay pawis na pawis na parang nakakaawa baka mamaya ma-ospital pa.
Oo. Ano po tatay ang ano, ang pangalan nyo?
Diego Torres.
Pag napanood nyo po nila dito sa ano sa social media account ko, baka sakaling may nakakilala sa inyo, kaibigan nyo, kamag-anak nyo, kapatid nyo, ah, may panawagan kayo na pwedeng makarating sa kanila?
Oo. Oo. Oo, Ner oo. Ay di Ner Nerna Alvarez dito sa may ano, sa Cogeo, sa Masinag.
Hmm.
Nandiyan ang kapatid kong isa, babae. Alvarez na apelyido niya kasi gawa ng ang asawa niya Alvarez, eh.
Ah, oo. Grabe yung ano, kung paano tatay, oh, halatang halata yung malayong nilakad nyo tayo na. Oo. Ay, saan na po kayo ngayon?
Ay lalakad kami doon, maghahanap na kami ng aming pwepuwestuhan.
Oo, sige, bilhin niyo po ng pagkain yan tayo ha, yung ano, ha, oo, ha.
Oo, lagi yan. Walang oo, maraming maraming salamat sa'yo ha.
O, oh, walang anuman po, walang anuman po. Ah, ma maliit na bagay lang po yan ha.
Malaking tulong sa amin.
O, ingat po kayo.
Oo. Sige, maraming salamat.
Oo, sige po. Ingat po kayo sa paglalakad. So, ah, walang anuman po tatay.
Salamat, ah.
Aha. So, nakakaawa naman po ito si tatay, oo, saka yung asawa niya.
Sir, salamat.
Kasi ang layo po na nilakad pala nila, galing pa po silang ano, ah, Lawton. At nandito na sila sa Santa Rosa, Laguna.